For today's video guys, magpapakain tayo ng darak sa ating alagang baka. Kasi sa panahon ngayon, tag-ulan na umaaraw, kunti lang ang nutrisyon ng ating mga alaga, kaya dagdagan natin ng pagkain nila na para tumaba-taba kunti. Yan o. Takam na takam siya sa darak na may halong tubig. Mag-i-8 months pa lang tong baka natin. Yan, sanay na sanay na siya. Yan. Mabilis siyang kumain. Nagdala rin pala tayo ng tubig. Baka sakali inom siya ng tubig pag na tapos siyang kumain ng darak. Ayan, dalawa na sila guys. Kaso ubos na. Hindi na umabot tong isa. Pero gusto rin niya yan. Nahuli siya. Tubig na lang sa kanya.